Sarap maligo guys. Ayan, ganda ng ano dito, ah, beach. Ah, hulaan nyo guys kung anong tawag sa beach na to. Anong pangalan ng beach na to. Yan, white sand siya. Pag nakahula kayo guys, meron kayong GCash. Yan, yung mga nakaraan nating mga videos guys, marami na nakakahula. <laughs> Kaya nagkakaroon sila ng GCash. May GCash sila guys sa akin. Kaya ano pang nantay nyo guys, unahan lang oh. Unahan lang pag comment. Ang ganda dito guys oh. White sand. Ang linis ng beach dito guys oh. Lo. May mumu dun guys oh. Yan guys, multo oh. Ayan oh. Oh. May multo guys oh. Nakakatakot dito guys, may multo. Uh, sumusubaybay sa aking video guys. Ayan oh, may panibago tayo ngayong pahulaan sa inyo guys oh. Sinong nakakaalam sa beach na to? Anong pangalan dito guys? At bibigay tayo ng GCash. Yung pangalan ng kanya guys oh. Ayan. Tandaanin natin oh. I love L. <laughs> Lil. <laughs> I love L. Ano kaya nga guys? Yan, clue ko sa inyo guys yan. Anong tawag sa beach na to? Comment kayo guys sa comment section at para magkaroon kayo ng GCash. Ayan guys oh. Tandaan oh. I love, I heart L. Ayan, dugtungan nyo na lang guys. Ayan, thank you for watching guys. Please like and share. Bye-bye.